Good evening po. Share ko lang po itong mga antioxidant pinaghalo-halo natin. Eh, sabi nila, nakakapaglinis daw po ito ng liver sa stomach. So, tatry lang po natin. Kaya lang, ang laki ng baso ko. <laughs> Ah, sa isang ka, isang cup. Sasa, sasalin ko ito para sa gabing ito. Kasi twice ang pag-inom nito umaga sa kagabi. Eh, gabi ko nagawa. Gagawin ko na lang gabi sa umaga. Tapos yung matitira, ilagay na lang natin sa ref para mainom natin bukas. Kaya lang, ang recommend na to, meron kang ihahalong honey. At walang ha, wala akong honey. Kasi wala naman akong jowa. <laughs> Hindi, uh, wala akong honey. Try ko lang kung makakaya kong inumin. Nako, ayos ah. Mm, medyo talagang kailangan ng honey. Ah, hindi po masarap. <laughs> Hindi po maganda yung lasa. Mm. Nako naman, <laughs> ang pangit. Ito talaga ang panlasa. Kaya kinakailangan kong magkaroon ng honey. Mm.